Yan.
Hmm. Ano? Harap kayo konti.
Meron kayo fuse. Sila Pines. Meron kayo fuse. Yung supply. Ayaw gumana yung ano, yung compressor.
Ilamin na lang natin yung ano.
I think, sabi mo, yung fuse.
Baka yung extension. Ah, yung
Nagsusunog ng kilay.
Oo, te. <laughs> Oo, Pastor, nagsusunog siya ng kilay.
Yung pinaka-plug niya.
anong ilang amps?
thirteen lang yun, o fifteen.
Maghanap ka ng line.
Parang may curfew ka naman.
Di ba meron kayo?
Wala ka namang curfew eh.
Yung compressor, eh, wala akong maisip na ano.
Anong oras? Diyos!
Malayo pa ako. Siguro, baka wala nang maintenance.
Mm.
Kaya
In your dreams.
Compressor?
Hmm.
Baka nag-trip lang sa
Saan?
sa pinaka-main natin. O tingnan mo, ano ba yan? Ano saan nakakabit?
Ah, dito?
Oo, baka ano lang yan, baka nag-trip. Sa M C B, ay M E D. May C B, M C B lang.
Huwag na masyadong ano dahil.
Konti lang nakuha ate. Akala mo marami. Feeling mo lang yan.
Hindi.
Hindi, iwag mo siyang ano te.
Hindi, kung nag-trip ako yun, di dapat yung extension wala rin.
Wag. Kasi hindi siya pwedeng pwedeng maganda. Hindi maganda yung ganyan.
Mm.
Di ba?
Medyo, kasi may edad ka na.
Dapat yung extension wala rin.
Saan ba yan?
Ay, yung pinagsasaksakan, ano eh.
Saglit ah.
Doon nakasaksak sa corner. Extension ang gamit ko eh. Ay, yung extension may ilaw.
May ilaw.
<laughs> Yan, yun lang compressor ang hindi nagana.
Yan.
Ah, dito na lang, ano.
Uy, anong oras na?
Seven, walang
Kaya
eight thirty ang curfew ko.
mo, magkano, anong, saan oras ka alis?
Na, seven forty-five, ah, seven
Sa loob mo. Tingnan yung rating sa loob
Hmm.
thirty na lang.
ng ano.
O, tignan mo.
Mm, okay na yan.
Tingnan yung match yung ano, yung amp rating niya.
Hindi, yung salamin dapat, oh, tignan mo. Kasi yung telepono tsaka ano.
Oo.
Oo, maganda.
Otherwise, baka masunog.
Ah, basta wag lang, ma- hindi nga mahirap ayusin yung kilay mo eh.
Mm. Oo, kasi manipis, di ba?
Hindi, tsaka konti lang yung kalat eh.
Kaya nga.
Yan na mo siya, te. Eh, lagay.
Tapos,
Ito is, di ba naka, ah, ano, um, primer.
ano to? Moisturizer, primer.
Oo, di ba? Nag-moisturizer. Pero primer to.
Paano magbili ng primer?
Kahit marami naman te sa ano te.
Magtanong lang.
Basta primer, oh, may kulay yung iba pero gusto ko walang kulay.
Plain lang ito?
Oo. Mm. Huwag masyadong ano, ano lang, ano lang.
Pag ito hindi pa gumana,
Ganyan.
Mm.
ayaw talaga.
Hindi na, okay na yan, okay na, okay na.
Sige.
Ayaw
Kasi anuhin ko ng ano, ng brush.
Tapos,
Ito yung anuhin ko. Para mas mabilis mag-dry.
Hmm. Dry na nga ata.
Mag-makeup artist ka.
Hindi naman. And then, ito gagawin mo sa likod mo.
Grabe.
Ito mo lang siya ilagay. Konti lang.
Ano na to?
Foundation. Wag!
Foundation.
Lagay mo!
Ha?
Ano sa kamay?
Ah.
Ano nga ako ng brush ko. Manipis lang.
Hindi na siya i-ano, kamay, may brush pala.
Oh, hindi na. May brush na. Bumili nga ako ng brush para sa ganyan din.
Di ba parang may egg din na panggamit?
Manipis lang. Oh, ayoko. Hindi, hindi kami, hindi kami, ano, magkaibigan. Hindi ko siya bet. Mas, dati nga ayoko ng kahit na brush eh. Pero nung na-discover ko itong brush na ito, na brand, okay na kami.
Dami palang ilagay, no?
Oo.
Moisturizer, primer, tapos
Kasi nga, kung gusto mo na ano, tumagal at saka ano, saka ang pangit kaya kung hindi mo ganun yung ang pangit kaya nang mangyayari.
kaya nga, oo.
Tignan mo sa salamin.
Mm, okay siya.
O, tignan mo.
Ba?
O, kung ano, makapal. Di ba hindi?
Oo. Paano magtanggal dito? Or i, paano mag,
Meron ako. Saglit.
anong ilagay dito?
Concealer.
Concealer?
Oo. Hindi mo siya kailangan ilagay sa loob.
Oh,
Kasi nga, mabibigat yan yan. So, ganyan na siya. Tingnan mo kung paano ilagay.
ganyan na siya. Tapos,
Mm-mm. Tapos dito, ah, saan, ano mo rin niya? Ay, saglit, ano ba saan ko rin ilagay?
concealer dito lang ilagay.
Depende kung saan mo gusto na may matatabunan ka. Eh, di ba maraming spots yung ano mo actually.
Ah, okay. Yung concealer pa, pangtabon.
Oo. Pero usually parang lighten siya para ma-emphasize kung saan yung ano.
Mm. Oh, okay, okay.
Tapos, ito is, ito kasi yung pampa-dark ko to sa mga ano eh, yung skin mo.
Concealer.
So, okay na naman. Hindi na ako na kailangan mag-add pa.
Mm-mm.
Ang problema ko, hindi kayo ata mag-inito eh.
Ano yan? Ano yan?
Ang problema.
Patingin nga tayo, saglit. Try ko lang. Ay, okay na.
Ano yan?
Saan ba rito ang ano?
Um, bronzer.
Sa church?
Ay, hindi siya bronzer.
Along the highway?
Anong, ang tawag dito? Uh, ano, yung parang shadow siya sa mukha mo.
Saan yun? Along the road?
Ganun. Naging shadow siya ng mukha mo.
Central?
Uh,
Hanggang ang araw na. Ito yung Manila. Kaya dito sila. Sabi ko yan ang mga sabi nila.
hmm, tingnan mo.
<laughs> Parang tumaas na. Day! Tumaas na yung ilong. <laughs>
<laughs>
Tumangos.
Ayaw ko na.
Yung bang kable, ano?
Ayaw?
Baka kailangan niya.
Isang kilometro.
Ah, hindi pa unabi sa na, na umaandar.
Ha?
Tapos, ano natin.
Mabilis na umaandar.
Iba kasi yung ilong ng mga puti kaysa sa atin ng mga Pinoy.
Umiilaw na nga eh.
So, iba tayo. Normally, sa mga matatangos na ilong at saka sa atin na mga hindi tatangos.
Okay.
So, iba yung pag, ano nun, iba yung pag-shape sa kanila.
Ano yung may, ano yan, extension din, yung ano, power na, power cord?
Oh.
Baka merong
Yung extension, ano eh. May ilaw, no?
may ilaw.
May power.
Baka naman,
Tingnan niyo.
baka naman yung kailangan ng center.
Wow.
Wala pa.
Ano yan?
Yung concealer pa rin kasi
Ano yung,
Ah, concealer.
mag-ano yan sa ano.
Okay.
And then, ano ang kulay mo ate?
Dapat bili akong concealer, no?
Sa lipstick.
Lipsticks? May lipstick ako. Kayo na lang sa akin.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi ito lipstick. Hindi ako nagla lipstick actually to, pero mas gusto ko siyang ilagay sa cheek. Tignan mo yung tsura niya.
May pan-cheeks din ako.
Tignan mamaya. And then, mag-blend na tayo.
Tapos i-brush mo ito.
Oo, i-blend ko na siya. Saan ang blending brush ko?
Wow, i-blend pala.
Mm.
Mm. Patingin nga yung brush mo.
Mm.
Wow.
Tignan mo, te.
Hmm, ganda siya.
Mm, sa taas.
Concealer pa ang pangalan.
Oo.
Ang pangalan. <laughs> Mag-makeup artist na siya.
Nung umuwi ako, nag-graduation ng anak ko, every time may event kasi sa school, nagpapa-makeup yung, nagpapa-makeup yung anak ko.
Mm. I-make up mo?
Eh, nung this time, silang dalawa, di ba? So, hindi na kami, hindi kami nag, ano, na nang hire lang mag-make ako.
Ikaw na lang.
Nung una, ayaw niya pa kasi syempre, iba akong makeup compare sa mga bakla, di ba? Tsaka ano, ako kasi, ako kasi gusto ko, kakulay talaga nila.
Mm. Ang bakla kasi very ano sila, puti tapos mm,
Puti. Gusto, hinabol ko, hinabol ko yung kulay. Sabi, mama, ganun baka ang dami-dami.
Process, process.
Nung pumunta, aste, nung pumunta siya sa school, alam mo, sabi ng classmate niya, nag, nagpa-makeup ka ba?
Try ako ngayon, nakalagay currently process.
Kasi hindi ka nagpa-makeup ngayon. Oh, parang wala ka namang makeup. Sabi ko, sira ulo ka. Tignan mo. Sabi ko sa'yo, hindi ako naglalagay ng makeup na sobrang kapal.
Hindi ma-process.
Ayoko ng makapal na makeup.
mm.
Ayan, ang in-screenshot ko, ni sinend ko sa'yo.
Parang skin mo lang, no?
Hmm, kung pwede pa lang, pero hindi naman gusto ko.
Hindi.
Saglit pa to. Wala pa yan.
Buo ang, yung buo ang babayaran ko.
Wala pa yan. Eh. Hindi pa yan mag ano. Kasi mag, ano yan, mag, ano yan ng, ng balat mo. Tapos, lagyan kita ng eyeshadow na
Yung buo amount na sinabi mo, yun ang babayaran ko.
light lang.
Ayaw niya yung process.
Professional yan ah.
<laughs> Last na yan. Uwi na.
Hindi pa? Saglit lang.
Uwi.
Five minutes. Ate, pikit.
Yes.
Wala pa ang kilay eh. Masyado ka namang takot.
No, makita ito ni ma'am.
Hindi yan, maano yan. Tanggalin ko pa. Mag-alala. Masyado ka namang takot.
Bili pala ako ng concealer, tapos may foundation na ako, tapos
Kung saan ako may uwi sa Pilipinas, mas mura sa Pilipinas at maganda pa ang quality.
tapos brush, brush.
Depende kasi kamayin mo lang muna, te, hanggat na parang alam mo na siya. Tsaka ka bumili ng brush.
Oo, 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 okay.
Huwag ka munang bumili ng brush.
Bili muna ako ng concealer, tap, concealer lang.
Mm. Mm.
Tapos wala akong mga eyeshadow.
Eyeshadow?
Mm.
Ang dami dito. Huwag ka nang bumili.
Kaya nga, saan?
Marami kami rito. Umi sa amin, kumingi ka na lang.
Hindi kaya dahil sa ang, ang ko hindi sa kanya,
Gusto mo ba? Ito, sa'yo. Gusto mo ito. Kaso lang luma na. Pagpraktisan mo lang.
Okay lang.
process.
Hindi, sa'yo na lang yan.
Hindi, marami ako. Pagpraktisan mo lang.
Meron ako noon una, binigay ko.
Yan.
Tingin sa taas. Tingin sa taas, mata.
Ah,
Ayan na, nasend ko na yung, nasend ko na yung ano ko, yung link.
Si Ate Eileen din, problemado din sa, sa school sa anak niya.
O sige, baka may
Kasi
sino?
problema na ngayon kasi wala linya.
katulad kami ni Ate Eileen, nabigla kami sa sobrang...
Baka may, baka dahil wala linya
Oo.
Alam mo, tayo nag-start ka uli kasi nga bago lahat.
ko.
Mm.
Bago ng ano, ganito, ganyan.
Parang wala lang siya.
Hmm, mas pa yung takot para mas...
Okay siya.
Hindi pa ta.
Ano yan?
Ako, naglalagay ako nito ng water para... Kasi ayaw mo na masyado makapal.
Mm-mm. Meron ako niyan.
Uh, water, rose water.
Oh, rose water. Meron ako.
Hmm, diba?
Oh, kaya, oh, okay.
Hayaan mo lang siya muna.
Eh, paano kung pag uh, palitan dyan, paano ko na siya ang magbabayad doon? O, sige. Ngayon, ngayon, pagkatapos ko mag, ano, kung mabigay mo sa akin, tapos palitan mo na lang uli yung
Kilay. Ang cute ng kilay mo, te.
Hindi siya makapal, di ba?
para sa, sa kanya, pag natapos na ako magbayad.
Mm. Ay, nabala. Mm.
Tapos hindi siya, ano, hindi siya makalat.
Mm.
Hindi kasi ako nagpa, nag, ano, mahilig nag sa tsani.
Okay lang ba ang ano? Okay lang ba yung mobile number ng mobile number ko? Pero hindi, hindi nakasama dito yung mobile number ko sa
Wait, akin naman, matagal pa akong mag-design. Hindi, hindi makalat yung akin din.
Mm.
sa Pinas na number eh. Pwede ba yung number ko dito sa Hong Kong ibigay?
Di ba nakilala na kita dati, te? Nung sa kabilang, ano pa tayo.
Or sa yung Pinas na number?
Nung kabila pa tayo.
Kilayan mo na ako.
Mm.
Hindi ko natandaan.
Kalimutan ko rin. Oh, hindi ka naabot. Kasi puro lahat sila.
Hindi, parang hindi.
Meron, pero hindi ko na nilagay sa cellphone.
Tingnan mo nga, te. Ang kilay mo.
Okay lang siya.
Eh, saksak ko na lang. Ayun sa Pinas.
Ah, buti nga, hindi ka nareklamo. Yung iba masyadong maarte, sasabihin. Masyadong ma... Ay, makapal. Ganun, ganun sila.
Pero parang ma maanghang yung ano ko na
Sige, yung ano na lang, yung text ko na number na lang, ilagay ko na lang.
Manghang yung ano, te? Rose water?
dito. Yung sa rose water.
Sa rose water. Pumasok sa mata mo. Water lang naman yan. Masakit.
Hindi naman siya. Makati.
Ay,
Hindi masyadong makati.
saka,
Yung kilay natin, hindi pantay. Yung ating mga kilay.
Mm.
pwede ibigay mo sa akin yung, pag pwede ibigay mo sa akin yung details ng tira dyan,
Mm. Tingnan tayo, ano natin. Ano ko na. Ano ko.
para malaman ko.
Okay na. Pwede naman siguro kung hindi pa kayo maano, pwede rin bukas. Ano, mag may meron naman ako. Isend ko anytime.
Ayan. Ano?
Maganda siya.
And then, final touch is this one. Where's the brushes? Ano na lang. Sana ba yung pang blush na brush? Alam mo yung asawa ni Luis? Ito yung blush.
Ano yan?
Asawa, uh, asawa ni Luis.
Ah, blush yun. Mm.
Pero huwag ka na lang pumunta doon kasi ako ako ang kausapin mo.
Alam mo, te, ito yung ano niya, brand niya, Hermes na blush on.
Walang problema.
Wow. Sino, magkano?
Kasi
Asawa ni Luis. Hindi na, ako lang yan. Yung kapitbahay namin nung, nung transfer ka namin na amo.
kaaway, mag-aaway kami ng papa niya.
Really?
Ano? Hindi niya gusto yung kulay. Tinapon niya.
Tinapon, bago pa?
Oo. Nakasealed pa yan, te. May box pa yan.
Oh my God. Paano nabukas?
Hindi.
Hindi, hindi ko na nga, isipin ko na nga ito, hindi ko na sabihin sa kanya.
Press mo na konti.
Ang ganda.
Hmm. Hindi ko mo tanggal po ang Hermes.
Ayaw niya
Bakit ayaw niya?
Ah.
Di ba siya nagpili?
Siguro gift lang niya sa kanya nung nag-ano siya, bumili ng bag.
Ah.
Feeling ko lang ah.
Ang ganda niya. Parang wala lang.
Yung ano makeup mo?
Oo. Hindi ko natanggalin.
Mas, okay, ikaw bahala.
Okay.
Ano, maglagay ka lipstick konti.
Ako na lang maglagay. Ganyan na lang.
Mm, maglagay ka nga.
Mm-mm.
Kasi may aalis
Medyo dark.
Binay, nilagyan mo ng ano?
Nang?
Dito, eyeshadow, no?
Oo.
Oo.
Hindi ako.
Anong kulay yun?
Ano lang, nude na ano niya, neutral lang. Ito lang. Tingnan mo, di ba?
Neutral?
Ito lang siya. Dalawa lang. Ito lang dalawa ginamit ko.
Ay, okay. Mix mo.
Yung sa gilid, medyo dark. Yung sa gitna, lighter.
Okay.
Okay na.
Mm.
Hindi na ako maglag...
Maganda siya.
Ah, diba? Bumata ka, te. Feeling mo bumata ka. Mag-picture ka, mag-selfie ka nga.
Hindi, eh, wait, wait, wait. Hindi siya gano'n na kabata, pero iba siya.
Patayin mo.
Parang ano siya, yung wala lang.
Hmm, hindi yung makapal, di ba?
Oo, hindi makapal, maganda siya.
Oo.
Oo.
Yun lang naman.
Pero may changes sa ano.
Eh, ano mo, tanggalin mo yung ano.